Ayan. Check, check. Ayun, oh, pag may ganun, yan, gumagana siya. Tara, sakay ka na. Ang lalim ata. Guys, pupunta kami ng ano, Korba. Kasama kong anak ko. So, dadaanan namin, oh. Lalim. Ala, lalim. Bibili lang kami ng
Diyan ka sa gitna.
almusal. Tinapay siguro.
Kaya ba yan?
Oo, kaya. Pag nalubog na, <laughs> pag namatay, ala, lalim. Oh my goodness. Ang lalim. Akala ko walang tubig dito.
Meron yan kasi nilagyan nila yan ng harang. Hindi nila yan nilagyan ng harang.
Oo.
Eh, di walang tubig.
Ayan. Dito na tayo sa highway. Mataas kasi ito, kaya walang tubig eh. Pa! Ah, may tubig doon.
Meron din. Hanggang Korba na yun.
Malalim ka. Ala, hindi tayo makakatawid sa eh. Malalim. Ayan guys, dito kami. Sa may papuntang Korba. Kaso, malalim ang tubig. Ah, dito lang.
Si Papa.
Si Papa ba yan?
Ayun.
Oo nga. <laughs> Si Papa. Pa! Si Papa.
O, ba't naman yan? Nakatawid.
Oo, nakatawid na. Ang lalim dito kasi dito. Sa kabila. Lubog ang bahay. Lalim. Guys, tatawid na kami dito sa... Mababaw lang naman. Kaya naman ng motor. Ang bakasyon namin, hindi namin nasulit ng... Kasi, baha. Kasi ito, ang daming bilihan ng ano, bibingka. Special bibingka. Ayun, wala na tubig. Doon lang pala. Wala lang. Ano ang court? <laughs> Lubog ang court. Lubog ang court. Ang daming ano dyan, dalag, no? Kasi, yung mga dalag dyan. Yun, ang gilingan. Lubog din. Buti yung ibang bahay matataas.
Pati doon sa may kanto ng korba, kasi meron din.
Meron nga, hanggang Ormeco yun.
Wala. Nagala-gala lang kami ng aking anak. Ay, si may pandesal, oh.
Ayun.
Mainit, no? Hindi, gala muna tayo dun sa may ano, baha. Kaya gala muna namin kayo at baha. Sarado na ang gasolinahan. Guys, baha nga. Hindi makakatawid.
Malaki na yan hanggang dun sa Ormeco.
Malalim. Eh, ang tinda, ala itong bahay, oh. Ang lalim ng tubig. Pati dun sa papuntang Naujan. Malalim din. Balik na tayo.
Oo. Alam mo, sarado na.
Sarado na, no? Kasi malalim na. Doon si Ken. Ayun, oh, may, ano, may na, ano, may rescuer naman. Ang daming tao doon, oh.
Maano din sila. Pili na, naambo na. Ang gagawin mo pa?
Isusum natin. Ay. Okay. Se, diyan ka muna, se. Ay, teka lang. Itatabi natin. Pupunta tayo doon sa baha. Ah.
Hmm?
Pupunta tayo doon sa banda doon.
Wala, nakakatakot naman. Wala, naambo na.
Saglit lang tayo. Tara. Ay, guys. <laughs> Gala na. Ay, yung naghahakot ng, ano,
Dito na lang ako.
tractor na. Yung ginagamit sa, ano, ginagamit sa, ano, sa palayan.
Ayoko dyan.
Yan yung panghakot.
Nakakatakot nga.
Tara.
Naulan na.
Dito lang, titingnan lang natin. Ang daming tao dun, no?
Maano na ata sila?
Ha? Diyan lang tayo.
Ano nga yun?
Nag-rescue. Yung mga hindi nakakatawid.
Hindi. Mauwi na. Ay, ma-evacuate.
Evacuate. Wala, tingnan mo yung motor. Lubog na. Tumawid pa rin siya.
Tingnan mo.
Tumawid pa rin. Buti hindi siya namatayan.
Hindi. Parehas lang kayo ng motor, oh.
Oo.
Doon na madami.
Kinaya niya. Kaso doon, sobrang, doon ang maraming tao.
Doon madaming tao.
May ambulansya pa. Guys, dyan. Daming nag-rescue sa mga hindi makakatawid. Tingnan mo yung truck, oh. Yung pick up. Ang dami sakay.
Ganyan dito pag bumaha. May ano pa dun.
Bayanihan na.
Wala na, lagot tayo kay mama.
<laughs> Kaya papadaanin muna natin to. Kaway, kaway. Buti mataas yung ano niya. Sasakyan, oh. Tara. Malaki yung ano niya. Mataas yung sasakyan niya. Tara na. Doon na tayo.
Yun ang benefits ng may sasakyan.
Oo. Kailangan. Tsaka mataas yung sasakyan niya.
Work.
Doon na tayo bibili ng pandesal. Mainit doon ano. Ano dito pa. Mababaw lang naman dito. Sa doon, baka pa rin daw sa baba doon.
Oh, ata. Hindi pa ako nakapunta dun. Kasi pag baha ng ganyan, hindi na kami pinapapasok.
Wala na pa. Sa school niya, ano?
Hindi ko lang alam kung malaki ang baha doon. Kasi pag konti lang na ano, wala na agad pasok.
Konting ulan lang. Ako kukunin ko lang yung motor. Doon na tayo bibili ng ano, pandesal.
Ala, hindi na gumana.
Ha?
Yung kaninang nakatawid.
Ah, oo nga, no.
Ayun na. Hindi na gumana.
Hindi naman dar, no.
Hindi na.
Nabasa ang ano niyan, karburador. Tara, <laughs> lagot tayo kay mama. Nabot na tayo ng ulan. Guys, pauwi na kami. Naambo na.
Lagot.
Lagot tayo kay mama. Nagpaulan na tayong dalawa.
Buti nandun pa yung pandesal.
Hindi pa nakakalis na. Masarap yan kasi mainit, no? Kuya, pandesal. Yan. <laughs> Lagot tayo kay mama mo. Magkano ba kuya isa niyan?
5, sir.
5? Sige ah, 20 peraso. Matagal po ba yan lulutuin, sir? Ah, 5 minutes lang. Ala. Kuya, may barya kayo 1,000? Wala pala akong dalang ano, barya. Wala na.
20 piraso. 9.
Eh, hindi ko pa pala siya nabibigay yung bukas na lang, no? Mamaya na lang. Doon na rin tayo order, no? Para makapamili ka ng mga ano, maganda.
May cheese ba yan, sir? Sa loob. Ah, may cheese. Kaya kahit wala nang palaman no, okay na.
Ang dami.
Ah. Isda pala. Ayun oh, yung truck oh. Dami sakay.
20. Ay lang sir, kaya luto ba tayo? Plastic o yung box, sir?
Ah, pa-plastic na. Pa-plastic na rin po. Nakatawid yung motor, kaso nga lang namatayan na. Hindi na umandar, no. Ayun, daming binaba ng truck doon.
Kaya sir.
Ha? Dito lang sa may ano? Sa pinagsabangan. Ha? May bangka?
Hindi kailangan na limang ilo, sir.
Ah, hindi.
Sa talon doon ang maano, nagbabangka sila.
Malalim. Hmm. Pero mainit na. Sana oh, ano na. Lumiit na ang tubig. Ayun, ang daming binababa oh. Kuya, ikaw din ang gumagawa niyan? Ah, hindi. Hmm. Tapos ikaw lang yung maglalako. Sa Cavite, kuya, ang dami din ganito eh. Cavite. Oh, ganito din.
Yung may-ari.
Oo, siguro, no. Kasi, as in, ganito rin. Parehas lang din.
Oh, ang layo, no? Pero kuya, taga rito, ah. Ah, taga rito din. Baka nagpa-franchise sila, no? O sarili talaga?
5 branches yan.
Oh, ang dami, ano?
Batangas.
Oh, sa Cavite, ang dami ko nakikita ganito.
Bulacan.
Tara, tara. Magpapa-almusal tayo sa ating mga kapitbahay. Pandesal. Sana lumiit na ang tubig, oh. Kawawa naman yung mga nalubog ang bahay. Ang hirap maglinis niyan. Sobrang putik. Ang problema, sobrang bagal ng baba ng tubig niya. Wala yung makina ng pang, ano, palayan. Malulubog na. Lubog ang court. Lakas ng agos. Parang bumaba na siya, oh. Nakikita na yung gitna ng kalsada. Dahan-dahan lang. Okay, yun. Lakas ng agos, oh. <coughs> Kasi akyat tayo pala tayo doon sa tulay. Titingnan natin kung gaano kalaki ang tubig, no?
Ah. Okay.
Akyat tayo doon.
Titingnan natin kung gaano kalaki ang tubig. Ayun, may tindahan din pala ng ano dyan, karne. Tingnan natin kung gaano kalaki ang tubig. Malakas ang tubig.
Wala na. Hindi mo nakita.
Ano yan? Ayan. Yan guys. Laki ng tubig oh. Sobrang laki ng tubig.
Naman doon sa kabila.
Ah. Pati dyan sa baba, no?
Ayan oh. Patag na nga.
Yan guys, oh. Yan, sa part na yan yung bahay namin. Sa baba na yan. Diyan sa baba kasi may tubig din dyan, no?
Siguro.
Ah, titingnan natin. Mababa rin kasi yan eh. Nagala na tayo. <laughs> Lalamig na ang ating pandesal.
Wala ata.
Ah, wala. Wala ata dito. Kasi mataas na yung kalsada, no?
Doon lang.
Sa may korba lang, no? Oo, mataas na kasi. Mataas na ang kalsada dito. Wala na. Balik na tayo. Ah, wala.
Wala.
Wala na.
Patag.
Balik na tayo. Patay pagalitan na ni Mama. Sana tayo naggala-gala. Pauwi na kami, guys. Pauwi na. Yan. Lalim pa ng tubig. Ito, marami sakay kaninang tao. Yung truck. Patawirin muna natin sila. Baka mabasa sila.
Pipipan.
Ayan. Lalim. Huwag kang mamamatay. Ala, lubog ang makina eh. Eh, nakatawid tayo. <laughs> Ang lalim doon. May tubig ang ano, tambutso. Oh. Okay na. <laughs> Okay na. Hindi tayo namatayan. Patayin mo na, se.
Ha?
Patayin mo na.
Audio Jungle.